Mga kapapabins, malalim pa rin po ang tubig dito sa ano, sa ilog. Ito po ang ilog ng Montalban. Baha pa rin. Ano, malalim pa rin. Pero maraming ano dun, no, nag ano, nangingisda sa ano. Yan. Pero malalim pa rin. Sa kabila doon may nangingisda. Ito, kahapon sobrang lalim ng tubig dito. Yan. Ito. Pero ngayon okay na. Nasa level one na ang tubig. Pero ang labo pa rin. Marami nangingisda doon sa ano, doon sa gilid doon hanggang dito sa ano. Okay naman dito sa ano na, bumaba na ang tubig. Nakita niyo po ano, sobrang labo ng tubig. Yan po ang tulay ng Rodriguez Rizal. Okay pa naman yung ano dito. Hindi rin naman ganong maulan kasi pabugso-bugso na lang ang ano ng ulan. May nangingisda din doon sa dulo doon, no? Ewan ko kung ano mga kinukuha nila. Medyo mababaw na ang tubig talaga dito, mga kapapabins.
O, sige po, hanggang dito na lang po. Ako po si Papa Vince. God bless po and subscribe. Thank you po.